Wow naman mga idol, ari po ang ating niluto ngayon. Ang tinatawag nating sinigang na hipon. Alright, anong sasarap, anong tataba. Kita nyo naman, nagalangis-langis ang kanyang taba. Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Nagluto nga pala tayo ng sinigang na hipon.
So hipon.
Bago nga ito ay pumunta muna tayo ng Calapan para sa ating authorization. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Ari po yung ano, yung naging trouble. Kaya wala tayong kuryente. Nabagsakan ng kawayan din sa may lower bungol. At ito nga ang ating nadaanan bago tayo pumunta ng Calapan.
Pan.
Kaya naman pala wala kaming kuryente ay dahil nga sa kawayang ito. Sa part niyang ito mga idol ay magsasalita na ang aming general manager.
Sa to.
Our very inspiring, very motivating General Manager, Engineer Humphrey A. Dolor.
Dito nga mga idol ay pinaliwanag sa atin ng ating general manager kung ano ang halaga natin.
At sinabi.
Sinabi din niya sa amin kung ano ang mga katangiang dapat taglay ng isang dagitab.
Malab.
Malasakit, magandang pag-uugali at katapatan ang aming taglay upang maging isang tunay na dagitab ng Ormeco.
Ko.
Dahil nga tayo ay pasado sa mga pag-uugaling ito ay binigyan na naman tayo ng authorization.
Gordon C. Brillantes, Sonny M. Cardejon, Ronald C. S. Cesar, Jason B. Coloma, James S. Dagli, Joseph L. De Mesa, Erwin M. Diata, Romeo M. Dimaano, Joselito M.
Pumila na din yung taga Socorro.
Fabregas, Raymond D.
Pumila na din yung mga taga Socorro. Wala tayo pwesto.
Fabregas, Ricardo C.
Pumila na yung mga taga Socorro doon sa kabila.
Falcunit, Agustin O.
Yari.
Hantulong, Manny L. Esturillo, Dan Joseph F. Lanot, Christopher N. Leonor, Delmar S. Machete, Richard R. Magsisi, Melvin H. Mahaba, Ephraim M. Malakas.
At matapos nga ito mga idol ay umuwi na kami. Dumaan nga muna kami dito sa Dong Meat Shop na nagtitinda ng karneng baka at kalabaw.
Kami.
Hindi nga tayo nakabili ng mga nasabing karne sapagkat ang budget natin ay tamang pangpamasahe lamang.
Hindi baw. At
Matapos nga ito mga idol ay umuwi na tayo at nag-istilasyon na nga tayo dito sa Pili.
at si
Sobrang nakakataba nga ng puso sapagkat binati tayo dito ng isang masugid nating follower.
Mar
Maraming maraming salamat po sa inyo ma'am at palagian nyo akong pinapanood.
Talangka.
Shout out kay Ate Mare.
At matapos nga ito mga idol ay nakatanggap tayo ng mensahe mula sa isang taga-Batalan na wala daw silang kuryente.
At sa part niyang
Ito mga idol ay nagbiyahe na tayo papunta sa Batalan kasama ang aking misis.
dahil
Dahil nga nasanay na siya sa pagdadrive dito ay siya ngayon ang ating driver.
medyo maliit
Nga lang ang kalsada dito kaya naman nag-iingat kami ng todo.
at
Pagkarating nga natin sa area ay agad nating chinek ang sanhi ng pagkawala ng kanilang kuryente. Sombrero boy.
Hi po! Hi sa mga...
<laughs>
Ano ba tawag sa mga followers mo?
Oh,
Kianstrong.
Ha? Sa mga Kianstrong Kianstronatics.
mga
Katalo.
Ay, mga katalong! Hello, shout out!
At siya nga si Sombrero Boy na isa nating idol dito sa Buhay na Tubig.
at matapos
Tapos nga nating ayusin ang kuryente nila ay eto na ang naging resulta.
at
Sobrang ang nagpapasalamat ang mga tao dito sapagkat may ilaw na daw sila.
at
Bago nga pala tayo umuwi dito sa bahay mga idol ay may nagbigay sa atin ng damit na isa nating followers na kapatid ko sa kapatiran. Ayaw na nga lang niyang banggitin ang kanyang pangalan at dahil nga dito ay sobrang nagpapasalamat tayo sa kanya.
ayan
Dahil nga gumagabi na ay inilabas na natin ang ating hipon na gagawin natin ngayong ulam.
dahil
Dahil nga marami ang huli nating hipon noon ay tinabi namin ito para pang reserba.
at dam sa sobrang
Sobrang lamig nga ngayon ng panahon ay naisipan nating magsinigang. Ayan, at meron tayo ditong panglahok mga idol. Kangkong para sa ating sinigang na hipon. Alright. Matapos nga nating i-prepare ang mga panamya ay isinalang na natin ang mga hipon.
hinintay
Hinintay nga nating pumula ang mga hipon dahil ang isusunod natin ditong ilagay ay ang mga kang mapula na nga ang mga hipon ay lumabas na ang naglalangis-langis nitong mga taba.
ng mapung da
Dahil nga malapit nang maluto ang ating hipon ay inilagay na natin ang mga kangkong.
habang nilalagay
Habang nilalagay nga natin ang mga kangkong ay humalimuyak na ang bango ng napakasarap na hipon.
at
Talagang nakaramdam nga tayo ng pagkagutom dahil sa itsura ng ating mga hipon na niluluto. Nang maluto na nga ang ating sinigang ay nag-start na tayong magsandok para makakain na tayo ng hapunan.
at to.
Wow naman mga idol, ari po ang ating niluto ngayon. Ang tinatawag nating sinigang na hipon. Alright, anong sasarap, anong tataba. Kita nyo naman, nagalangis-langis ang kanyang taba. Woohoo! Anong gara na rin. Sarap. Yum, yum, yum. Hmm, sarap. Ito, ang masarap na naman, mga idol. Abo naman ang taba. Tingnan nyo naman ang taba, mga idol. Kung gaano kataba yan. Ay, abaw naman. O, tikman na natin.
Hipon na hipon talaga.
Mm. Sarap naman. At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood. Salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!